Yan ang sinasabi niya, hindi daw siya gutom, mga kajosa. Pero siya ang naunang naubos. <laughs> Sabi niya, Kuya Daniel, para daw akong radyo puwak. Hello mga kajosa! Welcome back to my channel! So today mga kajosa, may pupuntahan kami ng asawa ko. Lumabas na naman po kami dalawa. So, ay hindi lang pa pala kami dalawa. Nauna lang po yung aking editor at ang aking director na si J J at si Ariel. So mga kajosa, pasunod na kami sa kanila. Pinauna namin sila kasi nakabike lang po sila, diba? So kami na lang sa naman, diba? So, kahit sa kabila ng lahat, uh, ito pa rin, hindi na lumalaban para sa ating ekonomiya. Ay, taray, ekonomiya talaga. So mga kajosa, uh, papunta kami actually sa C six. So, nakabike yung dalawa, si J J at si Ariel. So, kami, nakamotor po kasi. So, susunod lang kami sa kanila. So, sundan na namin sila para maging agapan. So, ayan, mga kajosa. So, tara. Ganon. So, ayan mga kajosa, go na!
So magpagas muna kami mga kajosa. So dito kami ngayon sa Shell mga kajosa. Magpapagas muna. O, diba? Ang pogi.
One minute, thirty-seven seconds later.
Tayo na lang kayo magkarga. Para libre. So ayan mga kajosa, dito na kami sa Bicutan, S M Bicutan banda. May mga patulay. So mga kajosa, malapit na namin makatagpo yung dalawa na nauna, si Ariel at saka si... Ah, tatlo ba sila? Ah, si Kian kasama. Okay, ito na po, nasa Bicutan na tayo. Ayun, may pa-police tollway patrol. Ayan. So, nandun yung S M Bicutan. Ito naman, riles ito ng tren. Ayan. Ano yung mahabang pila? So, ayan, nakita nyo mga kajosa, ang haba ng pila ng sakayan sa dito sa tren. Ah, ah, ah. Yan. Dito na kami, pababa na kami ng Lower Bicutan, ah, papunta ng C six. So, kon-, konting kembot na lang. Magkita-kita na kami. Tatlo pala sila. Si J J, si Kian, at si Ariel.
So mga kajosa, dito na po kami sa Mercado del Lago. Ayan, City of Taguig. Ayan siya. Tapos nandito yung mga mandirigma ng Taguig. Ayan na. Ayan, si Ariel. Ano, kumusta ang feeling?
Pagod.
Ha?
Pagod.
Malayo ba?
Grabe.
So ayan si J J. Ayan si Kian. So hindi ko alam, nandito pala si Kian.
Yung Mercado del Lago yan. Kaso sarado pa. Hala, meron palang taas yan, Bin. Ganda na, oh. Pag natapos yan, ang bongga. So, kung nakikita ninyo, dito kami ngayon. Ayan. O, yung tatlo, ayun. Grabe, ang laki na ng ginanda. Pag natapos yan, ang ganda na. So, mga kajosa, ginagawa pa talaga dito. Ayun siya. Hindi pa tapos. So, kailangan, pag natapos yan, gagalaan na naman ito. Magiging tourist spot na talaga ang Taguig. So, napakaganda talaga ng plano. Ayan mga kajosa, dadaanan namin sila para makita niyo. So, ayan, si Ariel, si Kian. Siyempre, ang aking editor, ayan.
So, ayun yung tatlo mga kajosa. Ayan, nandito pa rin kami sa kasalukuyan sa C six Taguig. Si Ariel ang nasa hulihan, sunod si Kian, ang nangunguna si Gigi. So, ayan. <laughs> Bumubuelo po sila kasi paakyat na. Gigi, bana. Ayan. Wow, kaya nila. Ayan, B L seven eleven. Ay, dyan muna tayo. Ah, doon na lang. So, ayan, mga kajosa. Okay. Andun na sila sa taas. Wala. <laughs> Tayuan mo. Yan.
Hindi, kayang-kaya eh.
Eh. <laughs> Tayo. <laughs> Ala. <laughs> Hindi kinaya. <laughs> Wow, astig. Kaya. <laughs> <laughs> So ayun mga kajosa, tuwang-tuwa ako sa kanila. Akala ko kakayanin nila paakyat, tapos gusto pa nilang mag-antipolo ha. <laughs> Mahaba nilang tutulakin yun.
Ayun na, meron na nga.
So ayan na. <laughs>
Lambot pa ako. Sakit. Init talaga na to.
Ano?
Doon, may lilim doon.
Gusto, doon dali, malilim. Maghanap tayo ng makainan, dali. <laughs> Hanap tayo ng makainan. Nakakatuwa itong mga batang. Ewan ko lang sa Antipolo, di ba? Puro paakyat pa naman.
Oo, doon pa lang sa...
Unang paakyat pa lang, wala na yan.
Wala na, ayaw.
So maghahanap kami ng konting makainan kung saan ba. Kasi nagugutom na ang mga naksi ko. So kailangan naming kumain. Pati rin naman ako, nagugutom na. Nagugutom ka na ba? Kaya nga eh.
Yan ang sinasabi niya, hindi daw siya gutom, mga kajosa. Pero siya ang naunang naubos. <laughs>
Diyosa yun eh.
Okay lang yan, nak, nak, ano ka ba? Ako nga, nagugutom. Mga kajosa, magtatapos na po kami. So, nandito kami ngayon sa Sinangag Express sa Better Living. So, kumain kami. Tapos na po kami kumain. So, busog na ang lahat. Ito na naman, inaantok kami lahat dahil sa kabusugan. So, busog na ba kayo, guys? Ano, wala nang boses? <laughs> So, ayun mga kajosa, naging pipi na sila. So, guys, magpapaalam na po kami. So, kung bago ka sa aking channel, don't forget to subscribe my channel. At syempre, don't forget to like, comment, and share. And of course, don't forget to like my page, Mich Salon, na nakikita nyo sa aking screen. And click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga upcoming videos. Bye-bye!
O, di ba? Mahina na, wala nang energy.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.